Hapon sa inyo mga idol. Ito pala ay nag-repair tayo ng mga gawa ng mga tao. Ito po yung yari ng basket. Kailangan re-repairin po natin kasi madalang po yung kanilang pagdidingding. So sa pinakamahirap pong parte dito yung magre-repair ka ng basket mga idol. Mas maganda pa yung magbubuo ka na lang kaysa magre-repair. Napakahirap po talaga ng pagre-repair. Kasi yung pagsisiksik, mahirap. Aray ko. Mga pagre-repair. Tipong sisiksikan ng mga alas para hindi mo alam kung paano to. Ito yung pinakamahirap na parte sa basket, yung magre-repair ka. Ito yung pinakamahirap. Kaya kailangan, yung iba kasi mga gumagawa, pabara-bara lang yung gawa nila, minamadali para makasahod ka agad. So, hindi nila iniisip yung trabaho kung quality na ba yung gawa nila o hindi. So talagang pinakamahirap sa lahat yung magre-repair tayo nito mga guys. Kasi pag hindi naman to ni-repair, hindi rin kukunin ng may-ari kasi <clears throat> hindi pasok sa quality nila. Kina-quality kasi nila ito mga idol bago tayo bayaran ito, kina-quality din nila muna. So yung mga reject, ibinabalik. Kaya ito na yung resulta ngayon, binalik na. Yung ibang manggagawa kasi, pabilisan yung gawa para makakuha sila ng panibagong gawa, pera na naman. Hindi nila iniisip yung trabaho nila na ayusin. <clears throat> Mahirap talagang mag-repair. Masakit sa kamay.
May nag-repair man ito, pinutol-putol lang din, hindi tinama yung ano, yung kalas. Pinutol-putol lang. Ito, may nag-repair nito, pinutol-putol lang naman yun. Hindi rin alam, ano ba yan? Linis din minsan eh. Hindi na niya alam kung saan patungo. Thank you mga idol. Please support naman. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching.